Meron ka na?
Ayun, sir. Sir, sa mahigit isang taon ko dito. Ngayon lang ako tumatawa ngayon na lumuluha eh. Oo nga. Oh. Ang dami natawa na niya ako naiyak eh.
Lamos on sa oh.
Sa mahigit ko isang taon dito.
Hindi na umabot. Hindi na umabot sa...
Ngayon lang ako naiyak na lumuluha eh.
Hindi na umabot sa side. Sumabog na yung tae.
Inuubos niya yung pulutan eh. Kagabi.
<laughs> May tae ba yung damit? <laughs>
A few minutes later.
Ayun na, magsimula na ng tiles dito sa may area ng hagdanan. Pag-layout na rin kami dito. Kinuha namin yung height nito. Kinuha namin sa plano. Mula sa finished floor line to ceiling. Kinuha namin yung pinakagitna. Tinapon namin dito muna sa may pinaka-landing. Dito kami may mag-start. Gamit ulit itong laser level. Kailangan 0-0 yung layout nito. Dito sa may area ng bintana, kinuha ko yung gitna nito para maganda tingnan. Tapon lahat ng zero dito sa gilid. Malaking bagay ito mga kapatid, itong laser. Kahit maliwanag, kahit tirik yung araw, kitang-kita to. Ganda to pang layout kahit sa outdoor. Malaking bagay ito. Mapapansin nyo. Paliwanag. 60 by 120 yung tiles gagamitin dito. Ito na yung dumating nung nakaraang araw. Ah, buksan mo nga dyan. Buksan mo yung tiles na to. Tabi mo muna yung box ng laser. Huwag nyo ano yung karton ha. Huwag nyo sirain yung karton. Magagamit ito pagka ano. Labas mo. Sa lahat ng karton, tabi nyo. Magagamit natin yan. Ano pagka nagpintura tayo.
Sabi mo sa taga-pulo ah.
Eh, baliktad mo. Baliktad mo. Tingnan ko. Baliktad mo. Baliktad mo.
Dili na ni bukat di ay.
Ganda ng kulay ng tiles. Para siyang natural stone. Ganda. Yayamanin. Mahal nito. Makakapal. Halos nasa 18 mm kapal nito.
Ano reject?
Gandang klase. Eh, ano to?
Kung may butas-butas ah.
Meron siyang
Ato na abrihan ang uban diyan.
halos parehas lahat yan, parehas lahat yan. Ganyan yung finish niya.
Di atras ko ni. Kay ano ni yung pares ko ba? Pagka din siya eh. Wala pa. Ha?
Kapal.
Ano ito?
Nalagyan na rin ng tansi.
Ay,
At may batak na siya, kailangan pa rin natin double check sa laser.
ah, okay. Wala pa.
Yan, pinaka-importante mga kapatid, yung unang paglagay ng tiles. Doon nagkakatalon yan. Pagka unang patong mo pa lang, unang lagay mo ng tiles, mayroon ng discrepancy.
Ha? Bini, bini. Ah.
Madadala na yan hanggang sa taas.
Okay na dun.
Kailangan yung unang patong pa lang ng tiles, kailangan 0-0 na yung paglatag niyan.
Oh.
Doon susunod lahat ng tiles niyan, ng layout niyan. Lalo-lalo na sa mga kilikili. Pagka magkakaroon ng kunting tabingi lang yan, dadalhin yan hanggang taas. Kaya kailangan perfect yung pinaka-layout sa baba.
Oh, sige. Ikaw sa'yo, kita. Bagi sa lisensa kay sa atong. Ay, lati. Ya, pag isi lang lansang, atras na itong pamilya.
Papahidan din namin to ng Redifix at ng mga wall. Siguradong kapit na kapit yung tiles.
53 naman niya.
Order kami ng Redifix dito.
Pedipix. Tibay ito mga kapatid. Ganda nito, hindi siya makinis. Magaspang yung pinakalikod niya. Kapit na kapit yung tile adhesive dito.
Pero kay kadako na murag mura mangyapon. Sabi to kalungkoy kang kuan. Gamay kay manok ni Mike no. Ha?
Lagyan ng stopper to. Medyo mabigat yung tiles na kakapit yan. Kailangan may stopper yung ilalim.
Para.
Medyo may kahirapan ikabit to. Bigat. Di kaya ng dalawang tao lang. Kailangan may nag-aalalay na isang tao. 3 mm yung bigat nito. Lagyan ko rin ng tile leveler. Para sigurado. Hindi natin na perfect yung mga tiles na ganito, yung 60 by 60. Kahit na magandang klase, mayroon talagang baluktot, mayroon di pantay. Ito yung magdadala dito mga kapatid. Pinaka tile leveler niyan. Kailangan sundin kagad ito ng linis. Yan yung mga butas-butas. Mahirap linisin pag magpasok dito yung mga dumi. Mahirap na linisin to. Kaya lagad sa punas to. Pagkalagay ng tiles, punasan kagad. Matanggal yung mga simento. Ginamitan namin ito, vibrator. Gandang klase to. Lalo na sa mga flooring, ang ganda gamitin to. Pag sa walling, hindi mo siya kailangan ibabad nito. Mauubos yung halo niya bababa. Pagka ginamitan mo ng babad nitong vibrator, kaya lalay pa rin ng rubber mallet. Mas maganda pa rin rubber mallet, matansya mo yung pukpok. Pagka binabad mo yung vibrator dito, bababa yung halo. Kaya kailangan lalay lang yung vibrator.
Ayun na, nakapagkabit na ng 8 piraso. Medyo pahirapan ng pagkabit nito. Baka bigat ng tiles na to. Hindi kaya ng dalawang tao lang. Kailangan may nag-aalalay ng isang tao sa baba. Naglalagay ng spacer. Mas makakapal to kaysa mga ordinaryong tiles lang. Medyo may kamahalan tong tiles na to. Kaya napakabigat. Alalay lang yung pagkakabit nito. May masagi ito yung mga kantuan. Mabubungi kagad to pagka sumagi. Ito matibay siya. Kailangan lang ingat lang nito. Laking tulong nitong spacer at saka tile leveler. Lagyan pa itong spacer.
Simula na rin framing dito sa may basement. Lahat na may mga pipe na expose, lalagyan ng tambol to. Paikot. Hardiflex yung nalagay ceiling dito sa lahat ng tambol na to. Itong pinakagitna, WPC na tubular nalagay dito.